Oh.
What's up, madlang people? Ako si Alfred, 58 years old, ang vocal coach at composer ng Novaliches, Quezon City.
Ang baka arte nung Alf, no?
Wow!
Oo.
Cute.
Alfred, Alf.
Ah.
Vocalist daw siya.
Tsaka composer.
Oo. Anong point?
Wala. Vocalist. <laughs>
Ganda ng pangalan, Alf.
Ah.
Parang bida ng ano, no, action movie.
Nagtuturo po kayo sa pagkanta?
Yes po.
Oh.
Ay. So, magja-jive kayo ni Nanay Weng?
Narinig ko na po kanina.
Magje-jeb? Anong magje-jeb?
Wow!
Kumakanta rin pala siya.
Jive.
Jive!
Jive.
Jive!
Ah, rinig ko magje-jebs kayo ni Nanay Weng.
Jive!
Ano ba yun?
Jive.
Jive!
Ano pong masasabi niyo sa boses ni Nanay Weng kanina?
Maganda.
Maganda.
Bagay na bagay sa kanya yung kanta.
Ayun.
Ay, I will survive.
Yeah.
Yeah. Meron ba kayong kanta para kay Nanay?
All Out of Love.
Ay, pasample naman po dyan.
Ah.
Hindi po yung buo.
Parang hindi nakakakilig yung All Out of Love na kanta. Di ba parang nawala na ng pagmamahal doon? I'm all out.
Yung pakilig, Tito Alf.
Yung love song.
Love song.
I love song.
Air Supply.
Ah, sige.
Oo, Ersa. Sige po, tatay, subukan nyo.
Okay, sige po. Sample.
I'm all out of love.
Ah, grabe rin pasmado yung ano, no?
I'm so lost without you.
Oh.
I know you were right, believing for so long.
Yes!
I'm all out of love.
Oh.
What am I without you? I can't be too late to say that I was so wrong.
Oh.
Ay!
Galing!
Taas ng boses.
Akala ko Air Supply
Katimbre.
Diba?
talaga.
Ako nga, akala ko si Ariana Grande.
Nakanta ba ni Ariana yun?
May ganyan si Ariana Grande ano.
Ano ba talaga?
Galing.
Galing ni Tatay Alf.
Ano pong pick-up line niya para kay Nanay Weng?
Actually, kanina gumawa na ako ng kanta para sa pick-up line.
Ay,
Oh, sige po.
Wow.
ibagsak niyo na yan.
Ma'am Weng,
Yes?
gayuma ka ba?
Bakit?
Kasi ginawa kong kantang to para sa'yo. Hindi ko maintindihan ang puso ko't nararamdaman. Nung nakita na kita, isip ko'y lumulutang. Para akong nagayuma, gusto ko nang makasama ka.
Ayun! Kakakilig naman.
Ay! Ang ganda. Parang si Moira ang nagsulat.
Pati boses.
Diba? Yung
Moira x Ben and Ben.
Oo.
Oh.
Equals Alf.
<laughs>
<laughs> Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you.